Na kasama sa soundtrack for Hello Love Again?
Actually, wala po.
Wala pa.
<laughs> Wala, wala po eh. So,
Pero dapat meron, di ba? Para consistent yung ano.
depende po. If given the chance, why not? Um, pero of course, we're very, ano, very honored po to, to, yeah, to be part of the first,
To be part.
You're willing na kantahin ang theme song?
the first.
If
I'm,
Kung di...
ever, you're willing.
yes, opo, of course, of course naman.
Oh, kasi si ano excited eh, si Koy eh. Di ba, Koy? We're gonna talk to Direk Cathy uh, Cathy uh, Sampana.
November thirteen pa pala, baka tapos na yun.
Sampana na siya ngayon.
Hindi, nagsushooting pa lang din sila ngayon. Nasa Calgary pa
Ah, nagsushoot pa sila. Ah, hindi
Oh, November pa
sila.
pa na-edit.
ipapalabas. November?
thirteen.
Oo.
Pero nagsushooting pa rin sila hanggang ngayon sa Calgary.
Oo nga, hindi pa pala na-edit. Pwede pa.
So pwede pa. May, may naka-ready po bang song, uh, Sir Koy?
If ever.
Yes, meron pong naka-ready song, just in case.
Meron. Oo. Hopefully, no?
Yeah, hopefully po. If, if uh, Direk Cathy reaches out to us, then of course we would be honored.
Hindi, don't worry, nag-reach out na si ano, si Koy Manalo Verde. Oo. Kasi busy si Direk Cathy sa shooting, oo, dinudumog sila sa Canada. So siya na nag-reach out.
Ayun. Tapos,
Pero syempre, di ba, Ogie, masaya din na kung silang kakanta. Kasi syempre, lucky charm sila.
oo, oo sila.
Oo, kasi for ilang years yan, more than four years na naging number one, oo, di ba?
Yes. Phenomenal box office.
Oo, number one na, na talunan na noong December, di ba?
Pinoy movie.
Oo, pero still, hindi maikakailang ang tagal na, na mayaman ni ng pelikula.
Yes. Oo.
So, lucky charm kayo, kaya dapat kayo talagang kumanta. Di ba, Ogie?
Ah, thank you. Tapos isa ako sa ano talagang witness kung paano yung sold out kasi may, may mga friends ako dito rin sa Parañaque na wala talaga mabilhan ng ticket. Kaya nga ng concert nila.
Ng, ng ano na nila, concert. Oo.
Kaya nga, yun nung sinabi ni Nakoy na nag-open sila Ma'am Nancy na nag-open, mag-open ng mga seats pa, yun.
Mm.
Naibalita ko na sa kanila para unahan na nila yung ibang
Oo. Hindi nga ako magtataka na knowing uh, sa galing na businesswoman ni uh, Nancy Yang, baka uh, yung mga sinihan sa M O A, uh, biglang may live stream pala doon, magbukas din siya doon, di ba? Sa dami ng, nag, uh, ng inquiries sa mga tickets nyo, di ba? Oo. Ay, idea ko yan, ha?